Mga kabayan, sa hindi pa pamilyar sa damong ito, ito yung paragis o ghost grass. Ito ay matatagpuan sa ating tabing bakod, bakanteng lote, basa-basang lugar at sa likod bahay. At ito, mga kabayan, ay napakaraming health benefits sa ating katawan. Kaya kung kayo ay may mga problema sa pag-ihi, nahihirapan kayong umihi, meron kayong UTI o urinary tract infection, bato sa bato, taas ang inyong creatinine, ito ay isa rin sa nakakatulong upang makontrol ang pagtaas. Bayan, sa mga tao na tumataas ang presyon ng dugo, napakainam din itong gamitin. At ito ay merong anti-cancer properties. Pinipigilan nito ang pagdami ng ating cancer cells. At ito ay nagpapalakas din ng ating immune system at kinokontrol din nito ang pagtaas ng ating blood sugar level. Doon naman, mga kabayan, sa mga kababaihan na may problema sa buwanang dalaw at hindi normal, ay pwede kayong gumamit ng Paragis Herbal Tea. At ito ay napakainam upang maibsan ang inyong karamdaman. At ngayon, mga kabayan, ay aking bubuksan na itong Paragis Herbal Tea. Ayan, ito, mga kabayan, si Chef Ives ay gumawa ng Paragis Herbal Tea. Ay kayo ay mag-order na para kayo makasigurado. I-click na lang ninyo ang link at nasa yellow basket. Yung mga nag-aalinlangan, nag-aalangan at hindi sigurado sa damo na inyong kukuhanin sa inyong tabing bakod, ay para kayo makasigurado, ang Chef Ives ay gumawa ng herbal tea at nasa yellow basket na para kayo magkameron. Atin ang ilalagay itong tea bag at ating lalagyan ng mainit na tubig. Maghihintay lang tayo ng ilang minuto para ito ay sumama yung kanyang nutrients sa tubig na mainit. Siya nga pala, mga kabayan, itong herbal tea na ito ay hindi nirerekomenda sa mga pregnant at lactating woman. Ayan, ito, nag-iba na ang kulay ng tubig pagkaraan ng ilang sandali o 5 minuto. Yan, mga kabayan. At akin nang iinumin itong tsaa ng damong paragis. Mga kabayan, ayos na ayos, kahit bata, kayang-kayang inumin. At siya nga pala, mga kabayan, pwede tayong uminom nito ng umaga at hapon. So yan, hanggang dito na lang, mga kabayan, at may nagustuhan ninyo ang ibinahagi kong benepisyo tungkol dito sa Paragis Grass. Nasa yellow basket na, mga kabayan, para kayo magkameron nito. Good luck and good health. Mapagpalang araw sa inyong lahat.